Hello po mga kalaki, magandang alas 5 po ng hapon. At syempre ngayon pong 5 p.m. mga kalaki, halika na, tutok na rito. Manood na po ng mga lucky numbers na ibibigay po natin, ipapamahagi po natin ngayon pong 5 p.m. mga kalaki. Nakakatuwa, ang dami nating napapanalo, ang daming umaasa, ang dami talagang nakatutok sa atin lagi po sa mga lucky numbers natin. Kasi naman po, legit na legit naman po nakakapagpanalo po tayo ng mga lucky numbers at nakapost po yan sa Facebook araw-araw. Hindi man po natin napapanalo ang lahat, pero ang importante po, nakakatulong po tayo, napapanalo po natin sila. Malay mo naman, ngayong alas 5 ng hapon, baka isa ka sa mapalad na masuswerte ng mga mapapanalo namin at maipopost namin sa aming social media. Kaya kung ready ka na na kunin ang mga kompletong lucky numbers na ibibigay ko ngayong hapon, abay, kunin mo na ang mga listahan mo, no? Kunin mo na, tas ihanda mo na, tas habang nagsasalita ako rito, ilista mo yung mga lucky numbers kung magustuhan mo, tas tayaan mo. Okay? 3 days po inaalagaan ang lucky numbers namin. 3 days nyo pong iingatan yan mga kalaki. Okay? Pag nagustuhan mo, pwede po ito kahit saan, kahit sa Pilipinas, sa abroad, pwede po ang lucky numbers namin. Kaya kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers natin ngayong alas 5 ng hapon, halika na, tutok na rito. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki ha. At eto na po mga kalaki ha. Ang ibibigay po natin ngayon ay tatlo pong 2 digit, tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit, at dalawang 6 digit lucky numbers ang ipamamahagi po natin ngayon pong alas 5 ng hapon para po sa inyo. At syempre po, tutok na rito dahil bago po mga kalaki, kalagitnaan na po tayo ng Marso mga kalaki, bago po magmahal na araw, gusto ko manalo kayo ngayon ng 5 digit o 6 digit lucky numbers. Kaya eto na po, umpisahan natin ang 2 digit lucky numbers, 1, 7. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay 9, 26. At ang pangatlo po ay number 5 at number 25. Ayan po, 525. At ito na po ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 5, 6, 8. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number 2, 1, 0. Ayan. At syempre po, ang pangatlo ay number 3, 5, 1. Ayan po yung pangatlong 3-digit lucky numbers. Isunod na po natin mga kalaki ang 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 2, 6, 7, 0. Ayan po mga kalaki yung una. At ang pangalawa po ay number 8, 5, 9, 3. At syempre po ang pangatlo po ay number 3357. Ayan po mga kalaki, ang pangatlong 4-digit lucky numbers natin. Nabigay na po natin ng 2-digit, 3-digit, 4-digit. Make sure po mga kalaki na irarumble niyo po mga lucky numbers namin na para mabaliktad mo po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. At syempre, bago po natin ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers mga kalaki, tutok na po rito. Dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na sa social media. Hanapin niyo po sa Facebook ang Red Parunquin. Ayan, tapos i-check niyo po yung followers. Dapat po merong 347,000 followers na po tayo mga kalaki. At syempre po, meron tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may 50,000 followers. At kasama ko po si Lola Carmen at Aaris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media. Meron din po kami sa YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 16,500 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong 423,000 followers. Ayan po yung mga legit na account namin na pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest ng mga lucky numbers, magpa-code. At pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart, automatic mga kalaki, basta naka-follow, basta naka-follow, bibigyan po kita ng mga lucky numbers na gusto mo. Okay, so tandaan niyo po mga kalaki, ang mga lucky numbers namin, 3 days po bago natin palitan. At syempre po, ang lucky numbers namin, libre po ito, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po mga kalaki ang mga lucky numbers na ibibigay namin sa inyo. Kung interesado ka na subukan ang galing namin sa mga lucky numbers, magpa-member ka na, message ka sa messenger, usap tayo mga kalaki. Ako po mismo ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa Pilipinas at abroad sa loob po ng 3 months. Malay mo naman, pag na-code ko ang birth month at birth year mo ay swerte pala mga kalaki, isa ka sa mapapanalo namin, maipopost sa aming social media. Tandaan niyo po mga kalaki ha, sa mga interesado po dyan, subukan niyo na ang swerte sa lucky numbers namin sa private consultation at bibigyan pa kita ng discount ngayon pong Marso mga kalaki. Okay, para makasali ka pagkatapos nitong Marso, makasali ka sa private consultation namin nang matutukan ko ang mga code mo. Anyway mga kalaki, ito na po. Isunod na po natin mga kalaki ang mga lucky numbers natin mga kalaki na mga 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers. Kaya tutok na rito. Ito na po ang unang 5-digit lucky numbers. Number 21, number 33, number 17, number 28, at number 34. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number 16, number 38, number 35, number 22, at number 19. At syempre po mga kalaki, ang 6-digit lucky numbers na ibibigay natin sa inyo, pwede po rito ang 642, ang 645, ang 649, ang 655, ang 658, 6-digit lucky numbers. Pwede po ito mga kalaki, kaya tutok na, kunin nyo na po ang ating mga lucky numbers. Ito na po ang unang 6-digit lucky numbers. Number 23, number 37, number 25, number 18, number 40, at number 32. Ayan po, mga kalaki, yung una. At syempre, eto na po yung pangalawang 6-digit lucky numbers. Number 39, number 36, number 24, number 15, number 13, at number 21. Ayan, mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin ngayong 5 PM. Tutok na po, mga kalaki, takbo na sa mga suki nyong outlet at make sure po na alagaan yung mga lucky numbers namin ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan. Shout out po tayo kay Kuya Miguel. Ayan po, siya po ay si Kuya Miguel ng Caloocan City. Ayan po, sa may Grand Central. Sa SM na po siya ngayon. Ayan po, sa may dating Grand Central daw po siya. Sa may gilid daw po ng Grand Central. Sila po ay mga vendors po dyan. Hello po, shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood. At syempre po, happy happy birthday naman po kay Nanay Lucing. Ayan po, kay Nanay Lucing po ng Parañaque. Hello po kay Nanay Lucing ng Parañaque. Pinababati po ni Ate Dolores at ni Ate Mayet. Hello po sa inyo, mga kalaki. Maraming salamat po sa walang sawang pagtutok at good luck, mga kalaki. Ingat-ingat po tayo ngayon ha, dahil po syempre napakainit, tag-araw po, mga kalaki. Dapat umiinom tayo ng maraming maraming tubig, alagaan ang ating sarili. Higit sa lahat dapat po, mga kalaki, iniingatan ang ating sarili. Good luck, mga kalaki. Ingat, at ngayon po mismo ngayong hapon na to, tataya ako, mga kalaki. Gusto ko ring manalo. Akala nyo kayo lang gusto nyo manalo ha. Sabay-sabay po tayong mananalo. Claim it. Good luck!